Ah, guys, minta lang tani guys. Kay hapit na ang malapit na undas guys. Minta littering. Mao na atong kuan diri panginabuhi diri sa sementeryo. Mental mental. Yo sa yo. Ay kay kani guys, kay amo aning kuan guys, binantayan. Duwa ni sila every year. Amo na namin siyang gipintalan daan kay para iduaw nila mohatag na lang sila og kwarta, suhol guys, suhol. Suhol aning pagpintal sa ilahang puntod nga nindot na kayo. Mura nag mura na siya puti guys. Mura puti. Puti na noon, mura puti. Kapit na ni mahuman guys, oh, parang taod-taod. Humanon ta ni.
Asa kag kana na lang.
Basura, labay. Ato kuwaon.
Oh, puti na kayo guys no. Basta mao ni guys akong gikuanan day guys oh kani oh. Mao ni among giliteringan sa akong pares. Mao ni siya nag-una naglittering siya Jamaica Ministeryo og si Temistocles og Ministeryo. Nadia yang bibi. Yan ang bibi guys, nasa suod si Temistocles. Oh, yan guys, sa uh, tapos na guys pag pintura guys, uh, maglinis na ko kiskis guys ano para mawala ang kanyang
Ini kan keren. Ano siyaya mo?
Ha? Punta ka? Kaya ko sigarilyo be. Iya kami ya. Sigarilyo ako ah. Minsan sa nakabuok.
Oh, daghan na sa nagpasuga guys no. Na mga receptacle, na resibo. Uh, daghan na kay nagpasuga.
Ada yaya na dong.
Nadia.
Nagpanindot na lang sila sa ilang mga lapida. Nitso, lapida. Pinipinturahan lang puti. Yan. Mga maganda na guys. Oh. Dami na nagpasuga guys. Para uh, ngayon thirty-one guys ay umiilaw na to lahat.